Hi guys, welcome sa bagong episode ng A J Blade Reviews. So, last episode natin, um, usapang hasaan ang ating ginawa. So, narinig tayo ng ano, um, Hasaang Pinoy. At ngayon, nagpadala sila sa atin ng package upang magkaroon tayo ng isang set. So, buksan natin. Um, gagamitin natin ay ang Etheridge knife na uh, balisong. So, this is a Navajas de Abanico style. So, mga old style tong ganito. So, ang pinagkaiba kasi nitong balisong na to, talagang mano-mano. Kikil yan. Hinugis ko to, pakikil. Ayun o. Puro tama ng kikil yan. And yung kanyang parang wings niya, ayun o. Old style. Yung kapit na ginamit namin dito, um, sungay ng kalabaw at saka buto. Buto ng baka. So, ayan siya. So, ito na yung mga hasaan. So, ang dami niya. Paano kaya to? So, may numbers siya. Ayan. four, two, three, five. Ito parang marmol. Sobrang pino. Parang marmol. So, ito naman yung forty at one fifty. Tama ba? Grit. Grit ba to? forty or one fifty. So, ngayon ko lang binuksan eh. So, tingnan muna natin. Tapos, tsaka natin pag-usapan. So, ito, parang dumikit. Ano nangyari dito? Hasaang Pinoy. Yan yung number nila.
Ano ba to? Nakadikit? Parang dumikit. Teka lang. So, tawagan natin si Sir Cesar uh, para ma-guide tayo dito sa mga hasaan. Yun.
Yes, sir.
<laughs> Kumonek na, sir. Kumonek na.
Pumasok din.
<laughs> Kaya nga.
Nakakainis.
<laughs> Ayun, sir. Ano tayo? Ro- rolling na tayo dito ha sa video ko.
Ah, sir, ilang sample po yan? Ilan ang bilang?
Ano po? Uh, ito po ba eh tatlo? Kasi yung parang nagdikit-dikit eh.
Oo, ginawa ko lang base yung ano, yung makapal. Yung puti, yung, yung puti ay pang finishing po yan.
Ah, okay. Ah, okay. Tas po.
Ang pinantes ko po dyan ay labaha.
Ah, okay. Sige ho.
Maganda po ang resulta.
Aha.
Siguro, ang, eh, ewan ko kung naisabi ko na sa iyo yung grid, sir. Mga eight to ten yan eh.
eight to ten, sir?
Oo, yung, yung yellow, nasa four to six.
four to six. Sir, anong, anong ano yan, sir? Grit? Grit ba yun, sir?
Sa grid, four thousand to six thousand siguro.
Ah, okay. four thousand yung four.
Yan, yan. Eh, ah, hindi. Kaya, kaya ako ninumberan ko yan ng one, two, three, four, five para po, para po sir mag-start ka sa number one.
Opo. Ah, okay. So, hahanapin ko yung one.
Kasi na, na, na-discover ho namin, pagka unti-unting umaakyat ka ng grid, mas maganda yung lalabasan ng talim.
Ito. Apo. I see. So, gradual, ano, sir?
Oo. Kaysa, kaysa nag-jump ka kagad.
Ito, sir, one.
Yes, yes. One, one, one.
Tapos hahanapin ko yung two.
Oo. Sige po.
Ay, ito, yung two.
Yan, nandyan po yan.
Nakita ko na yung two.
Yes. Oo.
Ayun, so ito, sa mga viewers natin, number, naka-number na siya. Ito kasi isang set. Tama ba, sir? Isang set siya.
Kompleto ho yan. Alam ko, binigay ko dala ko sa iyo eh.
Opo, ayan, one, two, three. Kita ko na. three,
I-try mo, sir, ano, maghasa ng step by step.
four. Sige, sir.
Makikita, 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 makikita po rin yung difference.
Okay, sige.
Yeah.
I see. Sir, bago ako mag-testing ng hasaan, ah, uh, kwentuhan muna tayo. Kasi yung hasaang Pinoy, sir, parang matagal na rin pala kayo, ano?
Yes, sir. Na, na, naisip ko yan nung lockdown.
Lockdown twenty twenty, tama ba, sir?
Oo, kasi parang masisira yung ulo ko. Wala na naman tayo magawa eh.
Opo.
Kain tulog, kain tulog, Facebook, T V, Netflix.
Aha. Aha. Aha.
So, siguro para maiba-iba, ay kinaisip sa akin yan.
Opo.
So, na-develop ko siya.
Pero sir, itong ano, itong hasaang Pinoy, um, talagang Business plan nyo siya. Talagang hindi siya yung hobby o ano lang. Nag-start ba tong hobby o ano lang? Talagang business ano nyo na?
Hindi ho, pinaisip lang ho sa akin yan kasi retired na ako eh sa construction.
Ah, okay. So nangongontrata kayo.
Eh, kaysa wala akong ginagawa, eh lalo kang mamamatay.
Ah, sa bagay.
I'm already, I'm already sir, senior, sixty-seven na ho ako.
<laughs> Ah, ganun, ganun ba, sir? <laughs> Grabe. Hindi halata, sir. Hindi halata. <laughs> Sir, ah, kumbaga, imina-market nyo talaga. Aggressive kayo mag-market sa Hasaang Pinoy?
Yeah, oo, oo. Actually, since twenty twenty, minamarket ko na yan.
Opo. Online? Online o sa, sa ano, sa, sa mga tindahan, ganun?
Eh, alam mo, hindi ko na in-online.
Ah, hindi nyo na in-online. So, may sinusuplayan kayong mga tindahan, ganun?
Mga hardware, dito sa Baguio.
Mga hardware. Wow.
Isip ko nga, nadalhin kay Shopee, Shopee okay na sana.
Opo.
Eh, sabi ko, bakit? Ba't ito dadalhin?
Opo.
Eh, yung mga yan ay, sir, yung mga yan ay bilyonaryo na.
Opo, sa bagay. <laughs> Mga malalaking kumpanya na, ano?
Eh, <clears throat> kaya ang naging aim ko is humanap ng kapwa kong pobreng Pilipino, yun ang tutulungan kong umangat ang buhay.
Opo. Wow.
Alam mo, alam mo sir, ang pera pag nawawala, sabi nga ng magulang ko, my late father, tandaan mo, kapag ang pera mawawala, gabi pa lang nakabihis yan.
Opo. Opo.
O yun, nasira yung kotse.
Ay, <laughs> yun lang.
<laughs> Wala pera. <laughs> And sabi, sabi din niya, kapag naman ang pera ay darating sa'yo, gabi pa lang nakabihis na yan, bukas darating.
Opo. Opo. <laughs> Speaking from experience yan, no, sir.
Hindi kasi, alam mo sir, ako'y laki sa una eh.
Ano po ibig sabihin ng laki sa una?
Old school.
Old school, okay.
Old school.
Old school.
Oo. Uh, hindi ho nagsasalita ang ama ko, yung mother ko.
Hmm.
Mata lang po ang ginagamit niyan.
<laughs> Mata lang. Oo.
I don't know, I don't know if you can do that now.
Opo. Parang tingin lang, tas alam na yung meaning, ganon.
Tingin lang. Oh.
Tingin lang, hindi na, hindi na sinasabihan.
You know what to do that? Yes, sir.
<laughs>
Ba- baka sabihin mo, ang yabang ko, hindi.
Ah, di sir, okay lang yun.
<laughs> Awa ng Diyos.
<laughs> Opo.
Ang awa ng Diyos. Ah, uh, ang clientele ko is from Batanes
Opo.
down to Isabela, Basilan.
Wow, dami. Sa construction yan, sir.
And hindi, yung sa Hasaang Pinoy.
Hasaan pa lang to. Ah, okay. Sa hasaan na pala.
Oo.
Ang galing, ang galing.
And God is, God is really good.
Nakaka-proud. Opo.
Eh, saan ba nakarating na yan? Barcelona, Spain, Italy, Malaysia.
Ay, wow. Pati abroad.
Yes po.
Ang galing.
Australia.
O I don't know, nakalimutan ko na iba eh. Kasi ang nagko-connect sa akin, mga chef
Opo. Oh, okay. Mhm.
na nasa abroad, tamang-tama, may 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 uuwing kamag-anak o ano, ipadadala ko na sa address sa Pilipinas.
Opo. Opo. Mhm.
And then pag uwi niya ng halimbawa Barcelona, yun, madadala na niya.
Opo. I see. Ang galing, ang galing. So ano, talagang ma ano, wide sir ang ano nyo, no? Pangarap talagang <laughs> hanggang abroad umaabot.
Hindi ko ano,
<laughs>
binigay siya ng Panginoon eh.
Opo.
Hindi ko in-expect na gano'n.
Opo.
Ah, uh, kung ang aim mo pala ay makatulong sa kapwa,
Opo.
may dadating na biyaya, hindi mo alam eh.
Opo.
Pero kung ang aim mo ay makalamang sa kapwa, malaki hong problema yon
<laughs> Yun lang. Tama kayo, sir.
na nakita ho namin. Kasi kami, pag may stone, tinetesting muna namin ano yung pros and cons.
Aha. Opo.
Bago mo ilabas sa market, alam mo na kung ano mangyayari.
Aha.
Hindi yung basta nagawa mo, binenta na namin, hindi ho.
Correct, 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 correct.
Buwan ho kami nag-testing ng kung ano-anong kutsilyo, uh, itak, yung high carbon knife na Tramontina, at ano ba yung isa?
Aha.
Uh, marami.
Aha.
Mahirap po kasi na, yung Tramontina, ano ba yung isang knife brand? Imported yun eh.
Opo, Brazil ang Tramontina.
High carbon steel.
Opo.
Ibig sabihin, hindi yan kagaya ng ordinary stainless.
Opo.
Matiga, matigas po yun at mahirap ihasa.
Correct. Correct.
But it worked. Kaya niya.
Kaya, kaya ho.
Papa.
Opo. Sige ho. Mag-testing tayo. Game. Game na, game. So si Sir Cesar, may mga binilin pa kanina. So sabi niya, i-check natin gaano kabilis mahasa yung ating ano, kutsilyo at um, i-check natin gaano ka ano katalas. So before that, um, he also told me na uh, we all have talents, no? Si Sir Cesar may talent, ako may talent, kayo may talent. But if you don't have the right tools for your <laughs> job, so yun. So ito yung right tools sa paghahasa, no? So yun yung ating tetestingin ngayong araw. So may isa pa siyang bilin. Kasi uh, Yung mga hasaan natin, no, uh, it, um, it eats steel. Kumakain siya ng bakal. So, ang nangyayari doon, mangingitim. Mangingitim, mangingitim. So, yung maitim na yon, uh, magiging hindrance yun sa pagkain niya ng bakal. Kasi ang nangyayari, yung itim, si bakal, humahasa sa bakal. So, bakal to bakal ang nangyayaring hasa. So, itong si one, two, three, four, best is ibabad daw muna bago gamitin. Ito, one, two, three, four. Then, si five, yung last, pwede siyang oil, pwede ring water. Uh, magbabad tayo. one, two, three, four. So, ito yung mga samples. Okay. Ano ba to? So, ito, may tubig tayo dito sa gilid. Bababad lang natin. So, hindi to minamadali, guys. Ang pagbababad kasi niyan, kailangan basang-basa siya. Ayan. Gusto niyang hasaan na yan, nabasa siya. So, last time nung naghasa tayo, no, nag-strop pa tayo kasi uh, isang hasaan lang yung ginagamit natin nun. So, sabi ni Sir Cesar, uh, si number five, meron tayong number five. Ito na lang kailangan natin. Hindi na natin kailangan mag-strop. So, hindi ko pa na-try maghasa noon sa bato na hindi na ako mag-i-strop. So, out of the picture ang strop ngayon. So, kailangan matetest din yung skills ko kasi sabi ko sa inyo, di ba, ang paghahasa ay isang skill. So, through my years of experience, no, confident naman ako na kaya kong patalasin yung ano, yung mga patalim. So, so ito, meron tayong labaha. So, isa to sa mga pinakamahirap hasain. Kasi kapag gagamitin mo siya, masakit kapag mapurol. So, kailangan maganda ang pagkakahasa. So, ito yung hasain natin. So, iniwan ko overnight yung bato na nakababad. So, ngayon maghahasa na tayo. So, mag-i-start tayo sa number one. Ito yung number one. Time is ten thirty-nine. So, orasan natin gaano katagal tayo maghahasa.
Okay, done sa number one. Number two tayo. Okay, done tayo sa number two. Moving on sa number three. Okay, we have here, uh, number four.
Then finally, we have here, uh, number five. Ano pala, four din pala to. Okay, we have here number five. Okay, now we're done. Let me just, uh, clean this, uh, hugasan ko lang <laughs> sa tap water. So we're done in, uh, fifteen minutes, no? Time check. So yun, no? For the sake of this vlog, mag-aahit tayo. Uh, if this is mapurol, masakit. So, pag nasaktan ako, alam na. Well, Yeah, that's a decent edge. Kulang na lang ano, shaving cream. <laughs> Yeah. So yeah, that's sharp, no? Uh, hindi tayo gumamit ng strop. And it's decently sharp. Medyo masakit konti, siguro dahil walang shaving cream. Pero uh, siguro kung i-strop ko to, mas ano pa, mas <laughs> smooth pa yung cut niya. Pero napakatalas na niya, swear. So yun. Actually, hindi ko mapatalas tong labahan na to eh. Kasi kulang nga yung hasaan ko. Itong labahan na to, hindi ko pwede patalasin <laughs> sa belt grinder kasi masyado siya manipis. So, iinit agad. So, best talaga yung whetstone para sa labaha. So, if you want a very sharp na labaha, I recommend the stones. So, yun. So, razor sharp na talaga yung ating razor dahil sa Hasaang Pinoy. So, if you guys are interested to, to order, no? Uh, they have a number here. Nakita ko eh, meron number dito sa bato. It's zero nine four seven, nine seven four, seven seven five eight at zero nine two six, two three five, one nine five eight. So sa Facebook naman nila, ito yung Facebook account nila. Pwede din sila i-message dyan directly. And nakapag-ship sila nationwide. Also, uh, they also told me na may clients na rin sila abroad. So, pwede talaga sila mag-ship uh, internationally din. So, itong razor kasi, matagal ko na talaga tong ano, hindi mapatalas kasi kulang yung mga bato na meron ako. Parang hanggang two thousand lang. So, kapag ginagamit ko siya, masakit.
Masakit kasi kulang sa talas. So this time, dahil kompleto na finishing stones eh. So from one, two, three, four, five, si five talaga napaka ano na yun, kinis na. Kaya kita nyo may sludge oh. So si ano, si uh, Hasaang Pinoy, I recommend it for um, for razor sharp, no, na talas kasi you can't achieve it on ordinary stones. So yung mga carborundum, yung mga ganon, hindi mo ma-achieve yun sa ganon. So I recommend buying the whole set. So ito mga to ano, uh, alam ko this is sized for a laba, ah, tag dito, tari, yung sa mga ano, sa mga nagsasabong. So yung tari, uh, this is a perfect size. Pero merong mga ganitong size, ganitong tabas. Al- alam ko ito yung standard na size eh. Tsaka yung mga ganito. Yan, ganitong lapad. Standard to for kitchen knives, for um, sa mga itak. So, tanong nyo na lang si Sir Cesar ng Hasaang Pinoy kung ano pa yung mga options sa sizes. So, yun. Uh, so, itong video po na to ay sponsored ng Hasaang Pinoy, no? So, first sponsored video natin. Maraming salamat po kay Sir Cesar sa pagtitiwala sa atin. Uh, also, I'd like you guys to support local, no? Kasi not uh, all the time na makakita tayo ng uh, quality products, no? Especially um, locally made. So, lagi na lang tayo nakikita na ano, ang nakikita natin yung mga gawang China. So, this time, let's uh, fight back. So, this way we can uh, win at least sa ano, sa local um, sa local industry natin, no? Let's win together by supporting our local uh, suppliers, local makers, no? So that's why uh, uh, we made this video so that uh, people will uh, have their eyes opened. Dahil nga most of the time yung mga products na nabibili natin is from China, which is I'm very against. Kasi marami tayong ano, marami tayong local na ano, na um, talents and uh, products na dapat sinusuportahan natin bilang mga ano, Pilipino. So yan. Uh, thank you for uh, giving time watching this video. So again, uh, maraming salamat po kay Sir Cesar ng Hasaang Pinoy. Uh, and salamat po sa viewers. So sa next episode ulit, bye-bye!